Hi mga mahal! Welcome to my channel. So, andito tayo ngayon sa Candid Coffee. Dito lang yan sa Makati. At ayan, pumunta na naman tayo sa birthday ng tao. Hindi naman tayo kilala. <laughs> Char. So, umattend ako ng cupsleeve event ni Rosé, Blackpink. Dahil siya yung bias ko. First time kong a-attend ng cupsleeve event for Blackpink. Kasi nga, laging walang time. Tapos nalalayuan ako dun sa mga pinipili nilang venue. So, pero yan, dahil may oras ako, nagkaroon ako ng lakas ng loob pumunta. So, pumunta ako ngayon dito, mga mahal. At ito yung table ko, diba? Saktong-sakto para sa akin napili kong table. Medyo late na ako nakarating, mga mahal. Kasi 2 to 5 PM yung event. Pero pwede namang humabol. At ito, puntahan ko yung Candid Coffee na trending sa TikTok saka sa ibang social media platforms. Kasi iba daw yung mga kape dito. May mga hugot. Ayan. Kunan muna natin yung mga merch. Balita ko mamaya kapag nagstay daw hanggang 5 PM. Lahat na nakadisplay na posters tsaka pictures, pwedeng iuwi. So, sasagalin ko na to, mga mahal. Hanggang 5 PM na ako dito. Ayan. Minamatmad ko na kung ano yung iuuwi ko. Pero syempre, pabilisan yan. Yan. Tapos binigyan pa nila ako ng photocards ng Blackpink members. So, diba? Pandagdag sa collection. Sayang talaga hindi ako naka-attend ng cupsleeve event ni Jisoo tsaka ni Jennie. Pero yung kay Lisa daw meron before Holy Week. So pupunta talaga ako, mga mahal. Hindi ko palalagpasin ang pagkakataon. Ang ganda ng place, mga mahal, oh, nakaka-relax. Sa totoo lang, maliit lang naman yung coffee shop or yung cafe. Pero maganda kasi yung pagkakaayos. Diba? Ang ganda ng design ng counter. Kaya na-maximize talaga nila yung space, mga mahal. Ayan, grabe excited na ako. Hanggang 5 dito para makaagaw ng posters tsaka ng pictures ni Rosé.
Ito pala mga mahal yung nakuha kong freebies kasama dun sa kit. So 120 pesos lang binayaran ko plus yung in-order kong drink dito sa Candid Coffee. Ayan, grabe. Ang cute-cute niya talaga. Ang ganda-ganda niya, mga mahal. Para talaga siyang angel. So, in-order ko pala yung dark choco mocha na coffee. At pinalarge ko na mga mahal. Siyempre, alam niyo naman mga mahal. Mapagpanggap tayo. Ayoko na nagmumukha akong walang pera. So, malaki na talaga yung binili ko. <laughs> Walang nga, yung magmukhang walang pera. Hindi dahil gusto ng maraming maiin. In fairness dito sa Candid Coffee, ang bilis ng nila, service. Pagka-order mo, parang wala pang 5 minutes, andyan na. Kahit ang daming tao. Ayan mga mahal, happy naman ako kasi marami akong naiuwi na pictures. Pero ayun, wala kasi akong kasama. So halos lahat ng pumupunta dito may kasama silang friends or jowa. Ako lang yung wala. <laughs> Mga mahal. Pero okay naman. At ito ang mga mahal, pauwi na tayo. So maglalakad-lakad na ako dito sa labas para makahanap ng masasakyan. Kasi hindi naman tayo mayaman para mag-joyride ng mag-joyride. Mag-grab ng mag-grab. So habang naglalakad ako mga mahal, yan. Videohan na rin natin tong area. Kasi bihira ako magpunta dito. Dahil medyo malayo nga. At ayan, nakatingin na yung iba. Kung makatingin sila sa akin parang ano, sino ba tong probinsyana na ano? Parang ngayon lang nakasalta sa Maynila. Makakakala no. Ngayon lang ako nakapunta dito. Kaya binibidyohan ko yung buong lugar. Natutuwa lang talaga ako kasi nakapasyal ako mga mahal. At nakapunta ako sa cupsleeve event ni Rosé. So ayan, papunta na tayo sa sakayan. At ang laki ng tigyawat ko mga mahal, sumama rin sa event. Pero wag niyo na lang pansinin. Ayan, natutuwa talaga ako mga mahal. At ayun na nga, nagyakapan pa talaga sila <laughs> mama.